Bago pa ang dungaw sa San Sebastian Church, nakaabang na sa Hidalgo Street ang mga deboto. Kabilang na ang ilan na galing pa ng probinsya. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Dayan, puno ng pananabik ang mga deboto ng Itim na Nazareno sa muling pagbabalik ng traslasyon matapos matigil ng tatlong taon. Walang paglagyan ng kasiyahan ng mga deboto ng Itim na Nazareno nang dumaan na ang imahe nito sa Hidalgo Street. Sigawan ng mga ito kasabay ng pagwagayway ng kanilang mga panyo at tawel. Dama ang pagkasabik ng mga tao sa pagbabalik muli ng traslasyon matapos ang pagkatigil nito ng tatlong taon bunsod ng COVID nineteen pandemic. Bago pa dumaan ang traslasyon sa Hidalgo Street, nakaabang na ang mga deboto tulad ni Rami at ng kanyang mga kasamahan.
Napakasaya ngayon. Ang galing ng ano, sama-sama. Masaya, maayos. Maganda ang palakad. Kaya ang bilis. Viva! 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 Sobrang sarap sa pakiramdam. Kaming mga tropa ko, sama-sama kami dito. Kaya masaya kami dito. Lagi namin naabangan ang piyesta ng, ng Maynila. Ang Quiapo.
Anya, pitong taon na siyang deboto ng Itim na Nazareno at may mga hiling na rin na natupad tulad ng paggaling ng kanyang ina at pagiging matagumpay sa buhay ng kanyang mga kapatid. At nang dumaan na ang imahe, tulad ng inaasahan, alon ng mga tao ang makikita. Dala ng mga deboto ang malalim nilang debosyon para sa Itim na Nazareno. Kita ang pananabik at kasiyahan ng mga deboto. Hindi alintana ang siksikan, pagod at init ng araw habang nakayapak. Bago pa mag alas tres ng hapon kanina ay nakarating na ang imahe sa Hidalgo Street bago ang tradisyonal na dungaw sa kalapit na San Sebastian Church. Ang debotong si Christine kasama ang kanyang pamilya na makiisa sa prosesyon at dumayo pa sila dito. Kwento niya, higit sampung taon na siyang deboto ng Itim na Nazareno.
Sobrang saya po kasi nagkaroon ulit. Kumbaga, yung mga panalangin namin, sobrang excited. Yung mga panalangin namin na ano, na matutupad na ulit. Yung mga sakit po na ano, mga nararamdaman sakit, yun, medyo umokay-okay na po. Yung isang anak ko po, talagang hiniling po namin yung kay Nazareno. Simula po noon, naging deboto na po kami. Matagal na rin po, mga fourteen years.
Sa bahagi ng pulisya, maigpit ang kanilang ipinatupad na seguridad sa lugar, kung saan higit isang libong pulis ang nakatalaga sa segment na ito.
Galing pa po ng Pro four A, Batangas, Cavite, Laguna. Ito pong Hidalgo hanggang Hidal, hanggang Bilibid Viejo, paikot ng Gonzalo Puyat, tapos de Guz- Guzman Street. Nakakalat po dyan yung one thousand five hundred na pulis, sir. Ang instruction po sa amin, sir, kung may makikitang lasing na gustong pumasan, hanggat maaari, haltakin na. Kasi isa po sa mga makakagulo po yun eh.
Pero ang ano sa amin, sir, security measure lang po.
Dagdag niya, may suporta naman ng ibang mga pulis lalo't kapag dumaan na sa kanilang segment o area ang andas, ito ay para mapanatili ang kanilang pagbabantay. Dayan, matapos nga dyan sa may bahagi na yan ng Hidalgo Street ay dire-diretso na to dyan sa may bahagi. Nakalapit lang ang San Sebastian Church kung saan nga ginawa tong tradisyonal na dungaw. Kaugnay nito, matapos lumagpas ng andas ay naging maluwag na itong bahagi ng Hidalgo Street kung saan nakita yung mga basurang iniwan. At kasabay rin nito, di dyan sa may mga kalapit na kalsada ng Hidalgo Street ay makikita ang celebration ng mga residente, may mga pakain sa labas ng kanilang bahay, kaugnay pa rin ng pista ng Itim na Nazareno. Dayan.
Maraming salamat, Rod Lagusad.